First day of school nga ng mga bata ngayon kaya maaga nga akong bumangon. Nagluto nga lang ako ng tortang corned beef mga mare dahil pagka umaga nga ay prito lamang gustong ulamin ng mga bata.
Sa sobrang
Sobrang excited nga ni Cassie at ni meagan ay gabi pa nga lang ay nag-aayos na sila ng kanilang mga gamit sa school. Ako lang ba yung nanay na excited sa pasukan dahil sa wakas ay matatahimik na naman ang aming bahay? Charis! Una ko ngang ginising ay si Ate Cassie dahil six thirty nga daw ng umaga ay kailangan nasa school na sila. five thirty naman ng umaga ay ginising ko naman si Meagan at Diyos ko mga mare, ayaw bumangon. Pinipilit ko nga siyang bumangon mga mare kaso ayaw niya talaga at sabi ko nga ay hamos siya na at hindi naman aalis doon ng eskwelahan. Grade eight na nga pagpasok si Ate Cassie at si Meagan da naman ay grade five. Nauna na nga magbihis si Ate Cassie at may usapan nga daw silang magkakaklase na kailangan ay five thirty ay nasa school na sila. Inaantay nga niya ang kanyang pinsan na si Kuya Ang at doon nga siya sasakay.
Nap
Napakabilis talaga ng panahon dahil kailan nga lang ay mga baby pa iyan at ngayon nga'y dalagat binata na. Diyos ko day.
Nakabihis
Bihis na nga rin si Meagan at sabi nga niya pupuntahan muna niya si Kuya Nigel dahil sabay nga daw silang papasok. Si Nigel nga pala ay pinsan niya mga mare at parehas nga silang grade five.
Si
Cassie at si Ang naman ay parehas grade eight kaya nakakatuwa talagang tingnan dahil sabay-sabay nga silang lumalaki. Anak nga sila ng nakatatandang kapatid ng aking buyok at parehas nga silang lalaki samantalang sa amin naman ay parehas babae. Diyos ko day. Maya-maya nga ay dumating naman si Ardel at dala-dala nga ang mga order ko online. Doon ko kasi pinapabagsak ang aking mga order sa kanilang bahay sa bayan tapos ay dinideliver naman ni Ardel dito sa isla.
Doon.
Businessman yarn. Mukhang sisipagin na nga akong maglinis ito araw-araw dahil dumating na nga ang aking in-order na self-wash pin mop from Joy Boss. Yes mga mare, you heard it right dahil nililinis nga niya ang kanyang sarili kahit hindi mo nga ilublob sa tubig. Nung isang araw pa talaga dumating to sa amin mga mare, kaso ngayon ko nga lang nabuksan. Isa nga rin sa nagustuhan ko dito yung nahihiwalay yung malibag na tubig sa malinis na tubig. O di ba ang bongga ni? May kasama na nga rin pala itong two microfiber cloth, mop head, handlebar at ang manual na aminin man natin o hindi ay hindi naman talaga natin binabasa.
May
Napakadali nga lang din niyang i-assemble mga mare at kahit nga wala ang buyo ko ay kayang-kaya kong gawin. Nilagay ko na nga yung fiber cloth sa pinaka-mop head niya mga mare at napakaganda nga ng fiber cloth nila, talagang nakaka-absorb ng mga dumi. Sobrang na-excite nga ako dito mga mare dahil hindi mo na nga kailangan magpiga-piga pa. Naglagay na nga ako ng tubig sa pinakagitna ng bucket at dito nyo naman ilalagay ang pang-disinfect nyo at bahala na nga kayo kung ano ang gusto nyong gamitin. Make sure lang na kapag ilalagay nyo yung transparent na yan ay pantay para hindi mapasukan ng malibag na tubig.
At
Eto na nga mga mare, sinubukan ko na nga siya. Ilang araw na rin kasi akong di nakakapag-mop kaya naman mangingitim talaga ang tubig nito. Nagandahan nga rin ako sa mop na to dahil upgraded na ang pagka-design niya pa square. O di ba ang bonggani?
Marami
Marami na talagang naiimbento ngayon para hindi tayo mahirapang mga nanay sa mga gawaing bahay.
Nakikita
Kita nyo ba yung dalawang bilog sa mop head at kapag nag-orange na nga yan ay pwede nyo na nga ulit gamitin dahil malinis na nga ulit yan. Hindi nga masyadong nakita yung libag sa tubig mga mare dahil mabula kaya inulit ko ulit sa harapan ng aming bahay.
Hindi.
Ang galing talaga at nahiwalay nga yung malibag na tubig sa malinis na tubig. Bago lang talaga ako nakakita ng ganitong mop kaya kung bet nyo rin ito mga mare ilalagay ko na lang ang link sa comment section, nani.